Ang asawa daw ni Sir nagtampo sa kanya.
Ay
Tapos nagtanong siya kung ano magandang ibigay. Kaya ang sabi ko sa kanya, meron akong naisip na design.
niya
Tiyak magugustuhan ito ng asawa niya.
niya at
Bayan pala si Sir. Matagal na daw siya dito sa Saudi Arabia.
ya
Lagi niya na daw napapanood yung mga videos ko.
ko
Kaya naisip niya na dito siya magpagawa sa akin. Para sa design na ito, gumamit pala ako ng mga sponge. At ginawa ko siya na parang bilog. May parang nagtatalop ka ng santol.
log basta
Basta bibilugin mo lang siya ng ganyan. Gumawa pala ako ng apat na bilog na mga maliliit. Tapos meron din pala akong ginawang malaki. At ito naman yung pinaka 3/4 ng foam ang gagamitin natin.
at
So kinorte ko lang siya na parang itlog o parang oval shape.
so
So gumamit lang tayo ng slicer para mahiwa-hiwa ito.
shape
At dapat basang-basa yung mga sponge.
at
So ipapatong na natin tong unang bilog.
nyo log stick bil
Tutusukan natin siya ng bamboo stick para hindi matanggal yung pinaka-bilog sa taas. Damihan natin para talagang secure na secure. At para madagdagan muna ang security, ay linagyan ko siya ng scotch tape muna.
at ay
Para pag pinatong ko siya sa isang sponge, ay hindi siya matatanggal. So nagdagdag pa ako ng mas maraming mga bamboo stick para mag-fix siya doon sa pinaka-base ng arrangement natin.
gal para tin gal log
Damihan natin para talagang hindi matanggal. Tapos ilalagay na natin itong bilog sa unang pinakababa. Tapos nagreklamo si kabayan, mukha daw T.
mukha
Sabi ko kabayan, hindi pa kasi tapos.
kasi
Kasi ilalagay ko pa <laughs> itong isang bilog.
shock kasi sabi ko ba oo naman.
Si kabayan, tama daw ba yung ginagawa ko? Kasi mukha daw talagang T. Itong ginagawa kong design.
Sabi
Sabi ko kabayan, kalma ka lang kasi may ilalagay pa tayong dalawang ganyan. Oh.
ko sa'yo medyo
Okay na siya. Kabayan, ilalagay na natin itong dalawang bilog sa magkabila.
so na itong
Tapos ayun, tuhugan lang din natin ng bamboo stick.
para ma-security pag tapos
Hindi masyunggal, dadalhin na ng customer. Tapos umukit ulit ako ng dalawang bilog at inilagay ko sa pinakataas.
at
O ayan na mga B, nakikita nyo na ba yung design natin? O diba?
on
Hulaan nyo nga kung ano to mga B.
Wowowee ang
Tama kayo mga B. Ginawa kong korte dito sa sponge na ginawa natin ay teddy bear style.
ay style
Ang gagawin naman natin ay pupunuin natin to na maliliit na bulaklak.
mak
Maganda dito sa design na ito ay mga maliliit lang yung mga bulaklak para maging detalyado pa rin yung magiging hugis ng ating teddy bear.
rin
Kasi kung malaki yung mga bulaklak, masyado na kayong buso nakaumbok, kaya baka masira lang yung design.
lak
Tapos magbuka siyang T.
tapos
O di ba ang pangit? So dapat kailangan talaga maliliit.
so tulad ko mum Gypsophilia pero ay
Tulad itong ginagamit ko, BB Chrysanthemum. Pwede rin po kayong gumamit ng o kaya naman ng BB Rose. Pero kung makulit kayo, bulaklak ng sampalok ilagay nyo. Sige mga kaya bulaklak ng santan, ewan ko na lang kung matapos pa kayo.
okay
Anyways, huwag niyong ginigigil.
kayo nun. Oh, hindi naman.
Alam nyo naman kaya nyong gawin yung bulaklak ng santan, di ba? So yun lang mga B, pupunuin lang natin lahat ng mga tatakpan natin.
Ba? At napili itong una marami medyo alam yan si
Pili kong gamitin pala ito chrysanthemum kasi una, mura na siya, marami na ang bulaklak, medyo low budget si kabayan. Alam nyo na, sinutulungan natin si kabayan. Ito na pala ang ating finished product mga B. Salamat naman natin hindi naghugas itong ginawa nating arrangement.
men comment pero kaya sponge para maging
Nagandaan ba kayo mga B? Down below! Pero hindi stable yung ilalim. Dinagdagan ko pa ng kalahating sponge. So yun lang, gumamit na ako ng scotch tape para maging matibay at mas maganda ang ating arrangement. At dahil kulay pula yung ginawa natin teddy bear, nagsuggest ako dito sa customer ko na gumamit kami ng kulay puti na pambalot.
nag
As usual, ibabalot lang muna natin siya sa unang cover para yung pinaka-sponge niya hindi makita.
ta ang pag what tapos ba
Another technique ay gumamit kayo ng rubber band pampasikip. I mean, pag rubber band kasi ang dali-dali kasi itali. Tulad yan, na-secure na agad. Tapos yun lang, linagyan ko lang ng mga balot sa likod para magmukha talaga siyang bouquet. Siyempre, dagdag eksena, di ba?
siyempre ba
Para yung asawa ni Kabayan, talagang panakita niya ito.
Manunumbalik yung magandang pagsasama nila.
Sarap! Mula taas hanggang baba, lalagyan natin siya ng pambalot. Kasi crumpled-crumpled lang natin na ganyan. Basta mga bi, depende yun sa creativity nyo. Paano nyo gagawin yung arrangement nyo. Tapos nagdagdag ako nitong clear na pambalot ng bouquet. Kasi okay lang naman eh, kasi puti naman na siya. Tsaka para magkaroon ng dynamics. Bungkos lang natin na ganyan. Kapag nahirapan kayo ibungkos, eh, gumamit na kayo ng ribbon. Diretso nyo ng itali yan sa likod. Putang harap para masecure talaga. Tapos ibulbul nyo lang ganyan. Tapos lagyan din natin ng ribbon para talaga eksena talaga, di ba? Tip ko pala mga bi, ano yung kulay ng bulaklak nyo? Yun na din ang gamitin yung kulay ng ribbon ninyo para mag-complement kung ano yung mga nasa loob. So yun ang mga bi. Pero hindi pa tayo natatapos dyan mga bi. Kasi medyo nakikita yung sponge sa harap. So dahil may tirang mos-mos dito, eh, yung linagay ko. Kesa naman mga masinjana, di ba? Sabihin niya naman, puro masinjana na lang. O ayan, mag-moss tayo ngayon. Siyempre, wag din natin kakalimutang isprayan mga para mamasa itong arrangement. O di ba mga bi? Tapos na ang ating arrangement. Alam nyo ba, bi, tuwang-tuwa si Kabayan nung nakita niya ito. Sabi niya,
"Ayun, maraming salamat kasi ang ganda nito.
Feeling ko mapapatawad na ako ng asawa ko." Eh, ano ba naman kasi ginawa mo, Kabayan?
Kasi tinanong niya, mamamatay na daw ba siya, sasama daw ba ako? Sabi ko, mauna ka na. Ayaw nagalit sa akin.
Uy! <laughs> Char lang yun, hindi totoo yun. Ayun, salamat kay Kabayan na bumili. Siyempre mga bi, kung nagandahan kayo sa arrangement na ito, please comment down below. At kung gusto niyo naman manalo ng GCash, i-share niyo lang itong video na ito.
Malay nyo, kayo na yung manalo ng GCash.
Pumunta ka na sa comment section. Kasi nandun yung requirements kung paano manalo. Kasi nga birth month ko ngayon eh. So anyways mga bi, maraming maraming salamat. Follow for more. I love you mga bi.